Pag nagpa-past life regression, ma-open din po ba ang third eye? <laughs> Hindi po. Walang kinalaman po sa third eye yung past life regression. Clinical hypnotherapy po yung hypnotherapy, you will be induced into going back. You will be so relaxed. Tapos, pababalikin kita dun sa kung may past life ka, kung ilan ang past life mo, papupuntahin kita ron, kung meron, kung wala. Is tarot card practice good for energy po? Hindi ko po, may meron tarot card reader talaga. Meron po mga tao marunong magbasa ng tarot card. Gift din po yan. Good gift din po yan. Uh, wala naman pong masama dyan. Kung good or bad for the energy, wala pong kinalaman sa energy nung nagpapatingin. Ang may energy dyan at ability dyan, yung, yung nagre-reading. Kasi sila po ang may capability to interpret whatever would come out dun sa cards. Uh, Lost souls o negative energy would normally manifest if you're very fearful. Ibig sabihin po, kung kayo'y matatakutin at meron kayong natanaw na parang multo, lalo pong makikita ninyo sila at lalo kayong hahabulin pag nakita nilang natatakot kayo. Kasi ang love, ang fear, ang anger ay puro iba't ibang klaseng energy. The most powerful is love. Nakakabuhay po ang love. Yung fear, nakakamatay ang fear. Powerful din po ang fear. Okay? Basta, hindi kayo dapat matakot kasi kung ordinaryong multo po yan, hindi kayo niyan maano. Magkaiba po yung Agartha sa Garden of Eden. Uh, yung Garden of Eden, uh, kay Ama pong ano yon, dimension. Yung meron kasing iba't ibang level ang heaven. Yan po yung, yung kay Ama. Si Ama po ang may-ari ng Garden of Eden. Siya lang talaga. Tsaka walang nakatira doon na mga katulad nung nandun sa Agartha. Yung mga estudyante ko, na, natutuwa lang ako kasi hanggang ngayon, ano pa rin ako, high na high ako dun sa mga natuto ng remote viewing ng mga estudyante ko. Diyos ko, kung alam niyo lang na yung iba kahit ang galing-galing na, natatakot pa rin. Kaya kung minsan natatawa ako kasi meron akong istong, isang estudyante na palaging kinakabahan, natatakot, baka siya magkamali. Boom! Pagdating sa exam, perfect. Nakita, nakita niya talaga <laughs> yung pinapatingnan ko sa kanya. Hindi naman po masama ang maniwala sa astral, astrology kasi ang dami pong astrologers nung araw. Even before Christ.
B C, A D, ang dami pong astrology. Yung Stonehenge, may kinalaman yan sa astrology. The astrologers would, would read the constellation or the stars. That's how they can predict things. That's how they know if next year will be bad or next month will be good. Ganyan po. A lot of people were asking me if I can go to Atlantis and, and Lemuria. They're all gone. Lemuria, Atlantis, lumubog na po yun, wala na po yun. In fact, a lot, there are quite a lot of uh, souls na sabay-sabay na bumalik o ipinanganak na galing doon. Yung mga, mga nakaligtas dun sa Atlantis nung lumubog po yun, yung iba nagpunta sa Egypt, nagkaya nagpunta po sa mga lugar na may mga pyramid because they were teaching people how to use energy and how to use gravity and frequency to be able to lift very heavy things. Sila po yung mga nagtuturo. Yung mga, kasi masyado po silang advanced. And they never used electricity. Puro po crystals yan. Puro po crystal. So, wala pong internet. Wala pong ganyan-ganyan. Napaka, actually, yung technology natin ay napaka hina. Low-tech po talaga kumpara mo sa kanila. <laughs> Okay, tandaan niyo po ha. Wala kayong dapat katakutan sa astral traveling. Yan po ang unang-una kong tinuturo sa mga, sa mga estudyante ko. Tapos namimili po ako kung sino ang pwede kong tanggapin dun sa remote viewing. Itong swerte-swerte ko dahil itong, itong last class ko nitong, uh, yesterday, the seventeenth, beautiful talaga. Beautiful talaga. Lucid dreaming is very mental. Hindi po, hindi po yan spiritual. Astral traveling is spiritual. Lucid dreaming, walang karma yan. Walang, you can do stupid things while you're lucid dreaming. You can make love to a person who's married in your lucid dreaming and nothing bad will happen to you because it's a dream. Iba po yun. Maraming categories po ang dream. Okay, eto na naman tayo. Ano po, ipaliwanag ko po sa inyo. Huwag kayong mag-alala, hindi naman ako nagagalit kung kahit paulit-ulit ang tanong ninyo. Yung pong gustong makausap ang namayapa ninyong mahal sa buhay. Maari po kung gusto nila kayong kausapin. Pero the fact that you don't see them, not even in your dreams, ibig sabihin, kontento na sila kung nasaan sila. Huwag niyo na pong istorbohin.
Huwag na po, ipagdasal nyo na lang. Meron pong instances na nangyayari yan. Pagka merong kumukonsulta sa akin, tapos biglang may dumadating na mahal nila sa buhay na namayapa na. Kahit nakikita ko, hindi ako nagsasalita unless sabihin sa akin nung namayapa na, nasabihin dun sa kausap ko na nandyan sila. Marami po dito na nas-, sumusunod sa akin na alam nila yun, na na-experience na nila yan yung pag nag-consult sa akin. Pero yung para ako po maging espiritista o tumawag ng kaluluwa, never. Hindi ko po yan gagawin. Hindi ko po ginagawa yan. Masama po yun. You don't, you don't disturb, uh, the dead o yung kaluluwa ng mga namayapa na. Meditation. Let's talk about meditation. Praying is the best meditation. You pray, you're meditating. Lahat ng taong nagdadasal ng buong puso at kaluluwa, pag tinitingnan ko, nagbabagong kulay. Kahit gray na gray, kahit na pangit na yung kulay nila, pag nagdadasal ng taimtim, nagbabago. Gumaganda talaga, tsaka nagkakaroon ng maraming beautiful colors, golden. So, magdasal po kayo. Kahit anong religion ninyo, basta po si Ama sa Langit ang pinagdadasalan ninyo. Pray because it truly helps. Kahit na ang sama-sama na ng situation ninyo, pag nagdasal kayo, may lifting pong nangyayari. Kaya, kahit kung minsan masama ang loob ko dyan sa iba, pinagdadasal ko pa rin. Kasi maganda yung balik eh. Tsaka kawawa talaga sila kasi iwan eh. Kung hindi po malapit sa inyo yung namatay, hindi ninyo kadugo. O kadugo ninyo pero ubod na ng layo. Sumasakit talaga ang ulo ng maraming, lalo na kung sensitive ka. Kasi negative energy po yung nandun. Negative energy. Pero kung ang iniisip ninyo, ang dami kasing akala ang punerarya o kaya, well, ang punerarya, yes. Pero yung sementeryo, akala ninyo nandun yung mga kaluluwa. Wala po doon. Wala po. Bihirang-bihira ako may makitang kaluluwang nakatambay doon. Kasi puro, puro linibing lang yun nandun. Hindi po, uh, kung akala ng iba na tinatambayan ng kaluluwa ang sementeryo, hindi po. Alam niyo ba kung saan ako napapagod pumunta at kinatatakutan ko kung minsan yung nai-encounter ko? Hospital! Pag nasa hospital ako, aligaga ako kasi ang dami kong nakikitang namatay na hindi natubos o ayaw maniwalang patay na sila.
Ay nako, ang dami ko pong istorya dyan na merong nakikiusap sa akin yung kaluluwa. Eh, ang, kasi alam ng kaluluwa pag nakikita sila eh. So yun, yun, yan, hindi, hindi ako, ayaw kong pumupunta as much as possible if I can help it sa hospital. Yung dami dyan. So hindi nyo alam kung ilan na namatay doon sa kamang hinigaan ninyo. O, okay naman, Liv, uh, yung white sage, okay lang. Pero ako, ang ginagamit ko, insenso at kamanyang. Nabibili lang sa tabi ng mga simbahan o kaya sa Quiapo, yung bato na ilalagay mo sa uling, didikdikin mo yun, tapos lalagay mo sa uling na may baga, tapos uusok. Ang ganda nun. Walang natatanggal na magandang bagay sa loob ng bahay mo kung ang mawawala lang yung mga negative energy o bad entity.